Bili na kayo.
Papahangin po muna ako dito para lumiwanag na po ang isip ko.
Ay, ito. Bulaklak na Ganda.
Ano pa ako?
<laughs> Papakita lang natin. Yan.
Ayan.
Ayan guys, bili na kayo bulaklak. Akin.
Matapos na rin ang kalbaryo mo, Mr. Eduardo.
Ayan.
Naniniwala naman po ako
Bili na kayo guys, 30 point. <laughs> Joke lang.
Kahit itinuring po siyang nanay ni Tatay Albert.
Nasa 40 yan.
Hindi pa rin po ako nagdadalawang isip na magsalita at ipaglaban ang hustisya na ginawa niyang masama sa mga tao.
Hello. Ayan, bili na kayo yan, 40. 40, di ba? Ang tama. 40. Ayan, 40 yan guys.
Anak, kung nabubuhay pa ang tatay mo,
Ayan, 12 peraso.
At masayang masaya yun.
Ayan po guys.
Kasi
Ayan, parehas lang yun.
Sana lang, magkaroon na ng hustisya ang pagkamatay niya.
Ayan, bili na kayo. 40. 40 isa guys, yan. 40. Para sa jowa nyo. <laughs> Hello. Hello nakalagay niya.
Okay ka lang ba?
Ayan. Diba? Hello.
Kilala ko na po kung sino nasa likod ng pagkamatay ni tatay.
Ayan. Dami yan. <laughs> 12 piraso yan. 3, 4.
Si Gov Esperanza po.
Ayan.
Siya po nagpapatay kay tatay.
Ang dami.